Nabasa niyo na ba tong viral na Jollibee paper bag story? Ito yung original post neto, ayan, i-post nyo na lang yung video para mabasa nyo. Pero to summarize, yung babaeng nag-post ng story niya, meron daw siyang traumatic experience after niyang manganak sa isang public hospital. Grabe yung sakit na pinagdaanan niya bago siya mag-labor, during labor, at even after niyang manganak. Sa public hospital kasi siya nanganak, so hindi quality yung treatment na nakuha niya. At feeling daw niya, inawalan siya ng dignidad. And then sinabi daw niya yung traumatic experience niya sa asawa niya. Pero napaka-nonchalant nung asawa niya at sabi lang sa kanya, hayaan na daw dahil tapos naman na daw. Napaka-red flag, diba? Then kinabukasan, pumasok daw ng room yung lalaki or yung asawa niya na may dalang Jollibee paper bag. Then yung girl, syempre kakatapos manganak, umaliwalas daw yung mukha niya after makita yung Jollibee. Syempre Jollibee na yan, diba? Pero ang sabi daw sa kanya ng lalaki, yung asawa niya, "Sorry love, akin lang to. Gutom kasi talaga ako. Alam mo naman, puyat din ako naghintay sa'yo kagabi. May libre namang food dyan galing hospital. Yan na lang yung sa'yo." Grabe, diba? Apaka-demonyo ng asawa niya. So I think ang lesson dito ay mamili kayo ng gagawing boyfriend or gagawing asawa dahil hindi lahat ng lalaki ay pwedeng maging asawa or pwedeng maging tatay. Kilalaning mabuti bago kayo magpakasal or magkaroon ng anak. Dahil if ever na matapat kayo sa ganitong klaseng lalaki, iyari talaga kayo. Kayo ba? Anong masasabi nyo dito sa viral na Jollibee paper bag story na to? Comment down below.